Hello guys! So ayan, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog kasi uh, inasikaso ko yung about dito sa thyroid ko. Kaya ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog. Kasi tapos na ako nag uh, therapy guys. So ayun, uh, awa naman ng Diyos is uh, wala naman akong naramdaman na side effect ng therapy. So hindi naman siya nakakatakot actually. Kasi sa, sinasabi ng iba na natatakot sila, ganon. So, huwag kayong matakot guys. Kung, uh, kung may pera naman kayo or if, if ever na may meron kayong thyroid hyper na pinagdadaanan, so huwag kayong mag-atubili na ipa-radiation kasi uh, alam nyo yun guys, ang sarap sa pakiramdam na babalik sa normal yung buhay mo, yung hindi mo ma-feel, hindi ka makaka-feel ng any pa palpitation sa heart mo, yung ganon. So, so far, wala pa naman akong naramdaman na side effect ng, ng iodine sa akin kahit meron akong, uh, kasi yung iodine na yun guys is uh, radiation. So, meron akong radiation sa, kata sa katawan ko ngayon. So, hindi pa siya gaanong bumababa. And uh, hindi ko pinapatulog yung mga pamangkin ko dito sa store kasi ayokong mahawa sila kasi ang ang nahahawa ng radiation guys is yung mga bata pa, buntis, matanda, and uh, above sixteen years old kasi hindi pa masyadong uh, develop yung katawan nila about sa mga, alam mo yun, yung hindi katulad sa atin na mga ma eighteen pataas na medyo uh, kaya na natin uh, protektahan yung katawan natin sa kahit anong uh, radiation, yung mga ganon. So, para for the safety na din ng pamilya ko, so hindi ko muna sila pinatulog dito, yung pamangkin ko. So, yun, uh, promise guys, huwag na huwag kayong matakot magpa-radiation. Hindi siya nakakatakot. Wala nga ako, yung ina-expect ko nga na, sabi ng doktor ko, so ang i-expect ko na magiging side effect ng therapy is yung uh, magsusuka and uh, yung sasakit. Dito lang guys, yung uh, naramdaman ko na sakit niya. Pag pinipress ko yung leg ko is masakit siya. And natural lang naman talaga yun kasi dito naman talaga naka, uh, nakatutok yung gamot, yung therapy na ipapainom sa inyo. So, para kasi tutunawin niya yung uh, dito natin, yung gland na sobra-sobra para bumalik siya sa normal. So, ayun. Uh, hindi naman siya gaanong masakit. So, meron namang mga irereseta sa inyo na mga pain reliever or and yung about sa pagsusuka, meron namang irereseta. So, Kahit, kahit may nireseta, kahit wala akong naramdaman, bumili pa rin ako pa in case of maramdaman ko nga yun. So, at least, di ba, meron na akong naka-ready, hindi ko na kailangan lumabas. So, ayun. So far, wala naman talaga akong nararamdaman na pagsusuka. So, wala lang, parang natural lang na gamot yung radiation. So, thanks God kasi malakas yung katawan ko sa pag-accept ng radiation. So, hindi ako nag-alala. And ngayon, guys, is uh, nakakabalik na ako sa dati kong gawain. Yung, uh, for example, is yung uh, dati, uh, tinigil ko kasi yung pagkakayod ko ng nyog, and now,